Eto nga mga pre, meron na naman tayo napanood sa TikTok kasi tingnan nyo ito mga pre.
Ayun.
Kung nga lang nalaman na pwede pala tayo makagawa ng D I Y selene sa pamamagitan nga lang ng engkan tsaka itong cutter at itong ang alcohol, wow! Ayun nga mga pre, at gagawin nga natin yung napanood natin sa TikTok na nakakagawa nga sila ng D I Y selene mga pre, grabe! So yun, susubukan nga natin mga pre. So yun, gagawin natin. So ayan, kompleto na yung gagamitin natin kagad. Eto nga yung Sprite mga pre. So isa walang laman, tapos to inumin muna natin mga pre para magawa natin yung D I Y selene na nakakapagluto nga siya kahit sa ibang lugar mga pre. So yun, gamit nga lang ang alcohol mga pre, ilalagay niya yun. So yun, buksan na nga natin to. Mm-hmm. Yan. Ayan nga, at ininom ko na nga itong Sprite at hindi ko nga pala maubos mga pre. Nilagay ko na nga lang ito sa baunan ko ng tubig mga pre, grabe.
Nilabas.
Nilabas ko na nga itong kutsilyo tsaka itong gunting, tapos itong ang alcohol mga pre, grabe. Ito nga pa ang alcohol ang gagamitin natin na gas mga pre, wow. Bali, binutasan na nga natin itong mga engkan natin mga pre at sinundan na nga natin ito ng gunting para nga mapantay siya mga pre. So ayan, medyo nahihirapan nga tayong pantayin ito mga pre at medyo paliko nga yung tingin natin mga pre.
Ayun at
Seryoso ko na nga ginugupit itong engkan natin mga pre. Kaya ko nga palang mapantay itong engkan natin mga pre. Sinunod ko nga itong isa pang engkan at ayan, pinagdikit ko nga pala sila mga pre para nga parehas silang magpantay mga pre, wow. At ayan, ginugupit na nga natin ulit mga pre. Ayan, at napantay na nga natin itong dalawang engkan mga pre at sinusubukan ko na nga itong pagdugtungin mga pre at bubuuin na nga natin mga pre at susubukan nga natin kung magagawa na natin yung napanood natin sa TikTok at medyo nahihirapan nga pala akong buuin ito mga.
kaya naman
Hiwaan ko na lang itong isang engkan para nga maisuot na natin mga pre at ayan, naisuot nga natin, wow. So ayan nga, nung naisuot natin mga pre, hindi naman natin mabunot, grabe. Ayan, at ginupit ko na nga rin itong ibabaw ng engkan natin mga pre at pinantay ko nga lang pala ito dito sa nagupit natin na engkan mga pre at panlagay nga pala natin ito sa gitna, wow. Ayan, at binutasan ko na nga itong puwit ng engkan natin mga pre at ito nga pala yung magsisilbong bunganga niya mga pre.
Wow!
Dito nga pala natin ilalagay itong gas natin mga pre, ito nga ang alcohol, wow. So ayan nga mga pre. Ayan, at natusok pa yung kamay natin mga pre, grabe. Ayan nga, kinuha na nga natin itong pako mga pre at bubutasan pa nga natin to sa kabilang gilid niya mga pre, wow. So ayan, bumaluktot nga yung pako natin mga pre at di na nga natin maibalik ito mga pre, grabe. At dito nga mga pre, wala na nga tayong magamit na pako na pambutas dito sa engkan natin mga pre, grabe. So ayun, naisipan ko nga na buuin natin tong engkan natin mga pre at kung talagang legit nga yun, napanood natin sa TikTok, ayan, binuhusan ko na nga ito ng alcohol, wow. Ayan nga, nung nailagay na nga natin tong alcohol mga pre at naisip ko nga na meron nga pala tayo itlog mga pre. Kung sakali mang gumana itong silin natin mga pre, ay makakapagluto na nga tayo ng itlog, wow. So ayan, sinindihan na nga natin to mga pre. At hindi ko nga nakita itong apoy mga pre. Kala ko hindi gumana mga pre at gumana nga, wow. So ayun nga, gumagana nga siya mga pre. Sinubukan ko nga itong dahon at ayun nga mga pre, umapoy siya.
Hindi, legit nga napanood natin sa TikTok. So ayun nga mga pre, at naghahanap nga tayo na malulutuan natin mga pre, at dito nga nakakita nga tayo ng isang four by four mga pre na basag, at yun nga ilulutuan natin ng itlog. So ayan din. So ayun nga mga pre, at nilagyan na nga natin to ng tubig sa dagat mga pre. Wow! So ayun, sinalangan natin to dito sa ginawa natin silin mga pre, at ayun nga mga pre, naisalang na nga natin, at dito nga maya maya nga naantay. Nung nakita nga natin mga pre, ay bumitang ka ito, lutuan natin ng itlog mga pre, at hindi na nga siya pwede. At mababasag lang mga pre itong four by four. So ayan, wala na nga tayo lulutuan mga pre. At naisip ko nga pala mga pre, at ito nga palang Sprite mga pre, na engkan ay pwede natin lutuan. So ayan, kinuha na nga natin mga pre, at yun na nga lang ang lulutuan natin. Wow! So ayan, nilagyan na nga natin ng tubig at sinalang ko na nga siya mga pre, at dito nga inaantay nga lang natin to ng ilang minuto, at ayun nga mga pre, at naluto na nga siya. Grabe, sobrang saya ko nga at nakapagluto nga tayo ng itlog. So ayan nga mga pre, legit nga napanood natin sa TikTok at nakapagluto pa nga tayo ng itlog mga pre. Grabe.